Ay, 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 ay!
Wow. Ay, uy, buko, oh. Ay. Hindi tayo, ano? May buko. Oo.
Tayong buko.
Buko! Wow!
Sarap yung buko ngayon.
Ito, maabot na to. Yun po. Ito na.
Ay, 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 ay!
<laughs> Kumukuha lang kami ng buko, boss. Baka pwedeng makahingi.
Hingi sana kami buko.
Ang kapal ng mukha nyo, ah.
Bakit, boss? Grabe ka naman. Kapal na kagad ng mukha.
Nasaan kayo nung tinatanim ko yan?
Ay, nagko-computer, boss.
Na? Ikaw. <laughs> Nasaan ka nung tinatanim ko yan?
Isa lang, boss. Ang damot mo naman.
Nangitim na ako kakatanim ko dyan, tas manghihingi ka lang ng buko. Manghihingi ka lang ng buko.
Isa lang, boss. Grabe naman to.
Hindi pwede. Bumili ka sa palengke.
Bumili sa palengke. Boss, isa lang.
<laughs> Dito ka, huwag ka lalayo.
Isa lang, boss.
Di, nagtanim-tanim.
Ikaw bang nagtanim nito, boss?
Nangitim-ngitim na ako. Naging pangit na ako. Dati akong tisoy, kamukha ko ni Richard. Dati nun. <laughs> Ka lang. Grabe ka.
Tapos, ang laki ng tiyan mo, boss.
Boss, ito na lang buko.
Kuha tayo, boss, eh. Nilunok kuha tayong isa, boss.
Boss, isa lang. Ito, ito lang, oh.
Hindi pwede.
Aray.
Bumili kayo doon.
Ito, boss, oh.
Nagkanda hirap-hirap akong magtanim yan, tas manghihingi lang kayo.
Grabe ka naman, boss. Manghingi lang kami ng isa, boss.
Bumili kayo sa tindahan.
Isa lang, para ka namang...
Isa lang, boss. Kuha na ako, boss.
Ba't ka mukhang mangunguha talaga ng buko?
<laughs> Ba't ang lamok rito sa ano?
Bobo ka! Tanggap ko yon. Pero kailan ka pa nag-drugs?
Huh?
Ibang trip to! Bad trip!
Pero Itay.
Itay! Tumigil ka dyan, baka gusto mong bigwasan kita! Kabatch mo ako sa high school, Itay!
Sandali, be.